So guys, mga 5 days kami dito guys. 4 nights and 5 days kami. Sinisipon ako guys kasi naninibago ako sa klima. Sobrang lamig.
Tumutulo sipon mo.
<laughs> Sabi nga ni partner, tutulo daw talaga yung sipon mo. Lumabas pa siya kanina, guys, kasi bumili siya ng ano, bumili siya ng mga ibang gamit, yung mga ibang condiments namin, pati suka, toyo, at saka, ano pa binili mo di?
Ibang gamit. Shampoo, Efficascent, dishwashing.
Mga shampoo, Efficascent, no mo. Bumili siya. Naku, sobrang lamig daw sa labas, guys. Grabe. Yung transient na to, guys, ano, malapit kami sa Mines View. Malayo kami sa proper, guys. Tsaka ano, mga 10 minutes kami mula sa proper hanggang dito.
Mga 10 minutes ride. 10 minutes ride sa jeep.
Oo. Pero okay naman, guys, kasi ano eh, medyo maganda pag umaga, siguro maganda maglakad.
Yun talaga hinanap kasi ayaw namin sa proper. Kasi iwas lang sa para maiba-iba naman.
Ayun. Oo, kasi narinig niyo ba guys si partner? Kasi parang umiiwas-iwas kami muna sa mga sound, sa mga matao, kaya pinili rin namin dito sa medyo malayo sa proper. Para pag naglakad-lakad kami tuwing umaga, hindi maganong-ganong kadaming tao. Kumbaga mag-jogging, mag-walking, ayan. Konti lang makakasalubong mga tao talaga. So bukas guys, ang aming itinerary. Punta muna kami sa Session Road. Manonood kami doon ng ano guys, ng floating parade ng mga flowers festival nila doon. Yun, abangan nyo yun, iba-vlog ko yun. So, ano, tapos, ikot pa kami sa Burnham. Tsaka, yung mga malalapit na tourist spot, puntahan namin yun guys bukas. Tapos, Then, baka saan pa tayo pumunta sa ano, no?
Wright Park, Mansion, Botanical, Palengke.
Ayun, punta kami palengke bukas, guys. Abangan nyo yun, ano natin, iba-vlog ko din yun.
Tapos sa hapon
Para makita nyo yung update nilang price dito sa Baguio.
sa Mines View, Good Shepherd.
Oo. Ayun.
Wala na, yun na.
Ayun ang aming itinerary bukas, guys.
Yung malalapit lang.
So, yung medyo malapit lang dito sa, muna dito sa aming inupahang transient, yun ang aming munang pupuntahan.
Di kasi tayo pwedeng lumayo kasi ang aabangan natin yung ano, parade nga.
Yung flower nila, flower festival nila bukas.
Oo, Panagbenga.
So, bukas guys,
Pag hindi natin makikita pag lumayo tayo.
abangan namin yan. So, then, baka pumunta tayo sa cathedral, no? Yung malapit kasi yung cathedral dito eh.
Pwede. Oo, yung malalapit lang. Tapos the next day na tayo malayo ng biyahe sa Strawberry Field, sa Igorot, ano,
Oo. Oo, abangan nyo rin yung aming, ano, abangan nyo rin yung aming susunod na iba-vlog pa.
sa Igorot Stone Temple ba yun? Hindi ko alam eh.
Marami. Para ma-upgrade tuloy, updated kayo sa mga price, kung may babayaran ba o wala.
Updated.
Ganon. Ito palang transient na naupahan namin, malapit, as in kapitbahay namin yung Good Shepherd. Kanto lang, andun na yung Good Shepherd.
Mines View. Tsaka Mines View.
Tsaka yung Mines View, mga isang kembot lang guys.
Unang
Andun na kami sa Mines View. Yung aming ano, yung medyo malayo talaga kami sa proper, tahimik dito. Tsaka may kakilala rin kasi kami dito guys. Kaya, as in, kumbaga, safe ka rin. Kumbaga, yun yung feeling mo kasi may kakilala ka dito. So, yun kahit papano, feeling safe pa rin. Ganon, guys. Tsaka, ano, syempre, tipid-tipid. Basta, gano'n naman talaga tayo mga Pinoy. <laughs> Yung may kakilala tayo, doon tayo may <laughs> pupunta kasi feeling safe nga, tsaka nakakamura, nakakatipid. Yan naman talaga yung mga attitude natin minsan, culture. Kaya, ayun guys. So, guys, paano? Thank you for watching guys. See you next vlog. Tapos, bukas, maggagala uli ako. Alam niyo naman ako, mahilig ako sa gala. Tapos, mahilig magluto. Kaya tignan niyo ang taba-taba ko na talaga, promise. O baka naman nagkakaedad na rin ako guys, kaya ako tumataba ng ganito. So, pero bukas, exercise pa rin. Mag-walking kami dalawa ni partner. Si partner nga pinagja-jogging ko kasi ang laki-laki ng tiyan. Baka ako pwede jogging, walking kami dyan sa may Burnham.
Tsaka dito sa may Mines View. Ikot-ikot lang kami dyan, Secondary Road. So, ganun guys, ang aming itinerary bukas. So, see you next vlog guys. Salamat sa mga nagsusubaybay sa akin, sa pag-subscribe nyo sa akin. Salamat. Please share naman po itong channel ko para naman tayo ay mas marami pang mai-vlog. At marami pa rin ako talaga i-share kasi alam niyo naman ako, mahilig ako maglaboy, maggala. So, pasensya na guys. Ayun, diniliman ako ni partner na ano niya ang switch, kaya biglang dumilim din itong ano natin. So, ayun guys. Sana pumayat naman ako guys, no? So, next vlog, see you. Thank you so much for watching. Bye!